Ang dami pong rallies ngayong araw na ito, ano ho? Abay, yung inorganize po ng grupo ni former Senator Trillanes ay mukhang umabot ng halos 50 mil, 50,000 ang attendees. Totoo naman, makikita natin yan, talagang madami. At hindi man kasing dami nung naunang rally ng mga, ano ba yun? Yung cult, ay, hindi naman kulto yun, ito talaga. Yon, sila, yung kina Marcoleta. Natural, eh compulsory yun eh. Hindi ka ba naman, pag hindi ka ba naman umattend, ano ho? So, ibig sabihin, obligasyon. Eto kasi wala namang personal, wala naman talagang puwersa sa inyo or sa kanila para umattend. Tao sa puso eh. At totoong hindi talaga hakot. Ang ibig ko rin sabihin, alam nila yung kanilang ipinaglalaban. Doon kasi sa rally na isinagawa, yung peace rally, sigurado tayo, 90% doon ay hindi alam kung ano yung, ano bang peace ang gusto natin? Bakit tayo nandito? Might as well attend kasi nga kailangan bilang miyembro ng simbahan at masaya na rin. Kasi 'di ba magkakasama ang mga magkakaibigan. Ganun ang nangyayari doon. But the essence, wala. Oh, ayan. Eto, nagulat din ako dito ha. Meron palang rally itong mga iba't ibang <laughs> universidad sa NCR. Ito po ay pro-impeachment rally din. Handa na ang iba't ibang sektor sa Metro Manila para magsagawa ng kanilang kilos protesta upang ipanawagan nga ang pag-usad sa Kongreso ng impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Wow! Mga ano to ha, mga eskwelahan na kahit papano may mga sinabi. Ibig sabihin, yung mga mag-aaral, may mga dunong. Marunong kumilates ng idea na dapat ipaglaban. Ngayong alas, ayan, nagsimula kaninang umaga ito. Pangunahan ito ng Grupong Bayan at kung ano-ano pa. So mamayang alas 12, ito nga ngayon, ng tanghali, sabay-sabay nalalabas ng kanilang paaralan ang mga estudyante diyan sa Taft Avenue, College of St. Benilde, St. Scholastica's College, at De La Salle University kung saan magmamartsa sila mula sa Taft Avenue papunta sa Liwasang Bonifacio. At syempre, naandyan din yung mga taga UP Manila, Philippine Women's University, Philippine Christian University. Aba, marami dyan dahil marami tayong kilala dyan na professor sa Philippine Christian University. So yan, nakikita niyo yung mga eskwelahang ito. Ito po ay mga boses ng mga kabataan. Na ang ibig sabihin, malaking puwersa yan pagdating ng election. <laughs> Malaking puwersa na dapat pakinggan ng mga kongresista natin. O, ayan.
Kasunod ito ng sabayang marcha naman patungong Liwasang Bonifacio ngayong araw. So, ang dami. May mga rallies pala talaga. Dalawa ang rally along EDSA. Sa EDSA Shrine, meron din sa EDSA Monument, EDSA Shrine Monument. Magkaiba yon. At yun nga, dito sa Liwasang Bonifacio. Iba't ibang grupo, pero ang impressive para sa akin dito ay yung itong grupo ng mga kabataan sa mga prestihiyosong or galing sa mga universidad na matataas ang kalidad. Good luck.